So, ayan guys, pupunta kami ng Divisoria. Tignan mo yung mga kasama ko. Hi!
Ito po yung driver namin.
Yeah.
<laughs>
Siyempre may guest kami galing Korea. So, ayan, nagbabiyahe na kami. So, ingat-ingat na lang sa mga ano dito.
Sa mga tumatapok.
Sa mga snatchers. At isa rin po kaming mga snatchers. Charot lang. Joke lang, baka ano.
Ay, very good. Bakit takot?
<laughs> Baka maniwala si Kuya.
Ba talaga mag-gra?
Nagkasya lang po kami sa isang sibiran. Baka nawala na sila.
Ito mo ka kasi paano yun?
Oh my God, ang hangin-hangin dito. Kuya, pwede pa kibilis. May shooting kasi ako sa Batang Quiapo. Ako po si Madonna. <laughs> Madunot pala.
Rigor, asan yung lempo?
Si Lena pala. Sarap.
Rigor. May kanta na nga, rigor, rigor, rigor.
Oo.
<laughs> Ano? May kanta na nga. May na TikTok ngayon.
Nagtitiktok na nga eh.
Rigor.
TikTok.
Rigor, rigor, rigor. Asan yung lempo?
Visit na Lena.
Rigor.
My God. So guys,
Silot ni Kuya.
gumala kami ngayon. Ay, hindi pala gala. Mangi-snatch pala kami. Na, umuwi kasi kami ng probinsya namin.
Kasi uwi na kayo sa Samar.
Kailangan marami kaming budget.
Kailangan namin yan. <laughs>
Tiba-tiba. Kailangan.
Ay, my God na ngayon.
Itlog yung manin nga kanan kuan la.
Ini mo na si Kuya Ella, bilis siya niya sa sakyan.
Itiyali dong iti kanan kuan let nga kanang kariton la.
Ang e-bike na.
Pinambutangan ni Kuya mga extension ohon.
Hindi mo manggulit na na Kuya Alex.
Asay.
Ibig pagpara niya gulo.
Makulit din yung sinakyan namin.
Yan ang natutuban na.
Sinukat lang yan. Hindi naman binabayaran yung mga yan. Walang bayaran, walang bayaran yung boss.
Asay.
Number nga, boss.
Kuya, yung bilihan ng mga speaker, saan kaya yon? Sige, kami na lang maghahanap. Ang tagal mo kasing sumagot eh.
Doon po sa ano kaya po ah.
Quiapo, Quiapo, sa Quiapo. Sa Quiapo nga ano yan.
Sa kaya po.
Wala na, hindi siya Quiapo, eh, Divisoria lang.
Malapit na dito eh.
Oo, malapit lang naman Quiapo tsaka Divisoria eh.
Doon po yung kaya po.
Hayaan mo na kuya, nandito na tayo.
Babalik na lang kami, Kuya.
Oo. Magta-try mo na. Ngaraon, sa maara.
Asya na, itra, tapos kuya.
Quiapo.
Di ba kuya, raon sa Quiapo? Magkamalaki.
Ay, di, doon tayo eh.